Ano ang hapunan sa kasal ng Kordero? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog. Sa kanyang pangitain sa Pahayag nineteen siyete hanggang ten, nakita at narinig ni Apostol Juan ang napakaraming tao sa langit na nagpupuri sa Diyos dahil sa kasal ng Kordero, literal na hapunan sa kasalan na nagsisimula na. Ang konsepto ng hapunan sa kasalan ay mas mauunawaan sa liwanag ng mga kaugalian ng mga Hudyo tuwing may kinakasal noong kapanahunan ni Kristo. Ang mga kaugaliang ito sa kasalan ay may tatlong pangunahing yugto. Una, isang kasunduan ng kasal ang pipirmahan ng mga magulang ng lalaki at babaeng ikakasal at magbabayad ang mga magulang ng babae ng dote o dowry sa mga magulang ng lalaki. Ito ang simula ng isang yugto sa relasyon ng babae at lalaki na tinatawag na tipan o kasunduan na tinatawag sa panahon ngayon na engagement. Ang yugtong ito ng relasyon sa pagitan ng magkasintahan ang siyang kalagayan ni Jose at Maria nang matagpuan si Mariang nagdadalang tao. Mateo one eighteen at Lucas two five. Ang unang yugto ay isang proseso na karaniwang nagtatagal ng isang taon, na magtatapos sa ikalawang yugto, ang pagpunta ng lalaking ikakasal sa bahay ng kasintahan isang hating gabi kasama ang kanyang mga kaibigang lalaki. Magdadala sila ng mga sulo habang pumaparada sa daan patungo sa bahay ng kasintahang babae. Alam na ng babaeng kasintahan ang mangyayari at maghahanda siya kasama ang kanyang mga abay na babae at sasama sila sa parada na magtatapos sa bahay ng ama ng kasintahang lalaki. Ang kaugaliang ito ang konteksto ng talinghaga ng sampung dalaga sa Mateo twenty-five one hanggang thirteen. Ang ikatlong bahagi ay ang mismong kasalan na maaaring magtagal ng maraming araw gaya ng inilarawan sa kasalan sa Kana sa Kabanata two ng Juan one two. Ang nakita ni Juan sa kanyang pangitain ay ang larawan ng kasal ng Kordero si Hesukristo sa kanyang kasintahang babae, ang iglesia, na nasa ikatlong yugto. Ang implikasyon nito ay nangyari na ang dalawang yugto. Ang unang yugto ay nakumpleto na sa lupa nang maglagak ang bawat isang mananampalataya ng kanyang pananampalataya kay Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Ang dote o dowry na ibinayad sa ama ng lalaking ikakasal, ang Diyos Ama, ay ang dugo ni Kristo na nabuhos alang-alang sa babaeng ikakasal. Ang iglesia sa mundo ngayon, kung gayon, ay nakatalaga na kay Kristo at gaya ng matatalinong dalaga sa talinghaga ng sampung dalaga, ang lahat ng mananampalataya ay nararapat na laging magbantay at maghintay sa pagdating ng lalaking ikakasal, ang ikalawang pagparito ni Kristo.
Ang ikalawang yugto ay sumisimbolo sa pagdagit sa iglesia o rapture sa pagdating ni Kristo upang angkinin ang kanyang kasintahan at dalhin sa bahay ng kanyang Ama sa langit. Kasunod nito ang ikatlo at panghuling yugto, ang handaan o ang kasalan. Ang dadalo sa handaan ay hindi lamang ang iglesia, kundi ang iba din namang inanyayahan. Ang mga ibang ito ay ang mga mananampalataya sa lumang tipan na bubuhayin muli sa ikalawang pagparito ni Kristo. Gayon din ang mga pinatay na martir sa panahon ng pitong taon ng kapighatian. Gaya ng sinabi ng anghel na isinulat ni Juan, mapapalad ang mga inanyayahan sa paghapon sa kasalan ng Kordero. Pahayag nineteen nine. Ang hapunan sa kasal ng Kordero ay isang maluwalhating selebrasyon ng lahat ng mga nakay Kristo. Ito ang aming sagot sa tanong na, ano ang hapunan sa kasal ng Kordero? Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang bidyong ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.